Sa bawat baryo sa Pilipinas, lalo na sa mga liblib na lugar, may isang alamat na paulit-ulit na binubulong-bulong ng matatanda sa kanilang mga apo, ang kwento ng aswang. Sa umaga, karaniwan lang silang tao, tahimik, nakikisama, naglalakad sa palengke, bumabati sa mga kapitbahay. Walang palatandaang kakaiba sa kanilang kilos. Pero ayon sa mga matatanda, sa likod ng ngiting iyon, may tinatagong lihim. Kapag sumapit ang gabi, lalo na kung bilog ang buwan, dito lumalabas ang kanilang tunay na anyo. Nagkakaroon sila ng mahahabang pakpak na parang sa paniki, matatalas na kuko, at mata na kumikislap na parang apoy. Ang dila nila, mahaba at manipis, kayang sumuot sa bubong at pader, naghahanap ng biktima. Pinaka kinatatakutan nila sa mga baryo ay ang aswang na kumakain ng lamang loob ng tao, lalo na ng sanggol o buntis. Madalas din nilang biktimahin ang mahina o may sakit. Sinasabing kaya nilang paghiwalayin ang katawan mula baywang, ang itaas na bahagi lumilipad, samantalang ang ibabay naiiwan sa lupa. Sa ganitong mga gabi, mapapansin mong ang mga pinto ng bahay ay may bawang na nakasabit, asin sa bawat sulok, at buntal na walis na nakataob. Panlaban daw iyon sa aswang, ayon sa mga matatanda. May nagsasabing may tunog silang dala, isang mahina, parang alulong o kaluskos sa bubong. Kung minsan, may naririnig kang tila alingawngaw ng pakpak sa gitna ng katahimikan. At kahit moderno na ang panahon, marami pa rin ang naniniwala. Hindi man sila nakikita ng karaniwang mata, sinasabing nananatili silang nagtatago sa dilim, naghihintay ng tamang pagkakataon. Kaya sa tuwing tatahimik ang paligid at maririnig mo ang kakaibang tunog mula sa labas, mapapaisip ka, baka aswang na ang dumaan.